R M N Entertainment News.
Muling pinatunayan ng fans ng S B nineteen na eighteen na sila'y dedicated at loyal sa kanilang mga idolo. Ito'y matapos na muling magwagi ang S B nineteen sa Billboard Fan Army Face-Off twenty twenty-four kung saan nakaharap sa final si Rihanna at fans nitong Navy. Ayon sa Billboard, nanalong S B nineteen via landslide. Nitong nakaraang taon, ang S B nineteen at fans nitong eighteen ang nagwagi rin sa twenty twenty-three Billboard Fan Army Face-Off na nakalaban ng Carats ng K-pop group na seventeen. Ang Billboard's Fan Army Face-Off ay isang online voting competition para sa fan bases ng global artist. Inanunsyo ang nominasyon ng S B nineteen nitong July at nakipaglaban sa fan bases ng animnapu't apat na kilalang artist sa loob ng limang rounds, kabilang na sina Taylor Swift, Blackpink, Seventeen, Billie Eilish at marami pang iba. Samantala, kamakailan lang ay nag-release ng duet collab song ang S B nineteen kasama si Gloc nine na may titulong Kalakal. Nakatakda namang i-release ang music video nito ngayong September. Ang grupo ay magre-release din ng kanilang documentary film ngayong darating na August twenty-eight tungkol naman sa kanilang pagtatag era na mapapanood sa mga sinihan nationwide. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.